Maaaring bumalik na ba ang pinakakontrobersyal na halimaw sa lahat ng panahon? Maligayang pagbalik sa inyong tahanan, mga residente, ako nga pala ang inyong alkalde, Alistair, muli. At ngayon ay Godzilla Day, na nagmamarka ng ika-71 anibersaryo ng Hari ng mga Halimaw, na unang inilabas noong 1954. Karaniwan, ang selebrasyon ay nagdadala ng bagong impormasyon sa hinaharap ng serye at ngayon ay may pinakamalaking balita tayo ngayong taon. Ang kasunod ng Academy Award-winning na Godzilla Minus Isa ay sa wakas nagkaroon na ng unang teaser, pamagat, poster at bagong logo. Kasabay nito, dumating ang maraming bagong impormasyon at teorya na muling nagpasigla sa komunidad, parang isang Russian sleeper agent. Ipinakita sa trailer ang bagong logo sa ilalim ng tubig na konektado sa ending ng Godzilla Minus Isa. Nakita natin ang G-cells na muling bumuo at nagpalakas kay Godzilla matapos siyang matalo sa karagatang Pasipiko. At sa huli, isiniwalat na ang pamagat ng bagong pelikula ay Godzilla Minus Zero o sa Japan, Godzilla Minus 00 na talagang kahawig ng paraan ng pagbibigay ng pangalan ni Evangelion. Pero ano kaya ang ibig sabihin nito sa konteksto ng pelikula? Tinawag iyong minus isa dahil matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, ang pambobomba sa Hiroshima at Nagasaki at pagsuko sa Allied Forces, nasa pinakamababang punto ang Japan, halos zero. Pero nang lumitaw si Godzilla, lalo silang bumagsak, nasa minus one na. Isang bagay na inakalang imposible. Sa huli, inakala ng lahat na natalo na si Godzilla. Isang grupo ng sibilyan at dating Navy technicians ang naglabas sa kanya sa dagat at sinubukang ilubog siya sa lalim. Umaasang mamamatay siya dahil sa presyon. Nang muntik mabigo iyon, si pilotong Koichi Shikishima ang tumapos dito. Pinalipad niya ang eroplanong puno ng pampasabog sa bibig ni Godzilla at pinasabog ito sa loob ng bungo nito. Winasiwas ng pagsabog ang kanyang ulo at pinalaya ang sariling atomic na enerhiya na tila nagtapos sa pananalasa ng halimaw. Dapat siguro Godzilla Zero ang pamagat kung pagkatalo kay Godzilla ang naglabas sa kanila sa negatibo. Dapat may dahilan kung bakit minus zero ang tawag dito, hindi lang dahil sa tatak. Sige, pag-usapan natin kung ano ang ibig sabihin nito dito sa DangerVille. Ngayon ang tamang oras para mag-subscribe at i-click ang notification button, lalo na sa 70% na hindi pa nakasubscribe. Dahil sa balita ng Godzilla Day, ngayon ang pinakamagandang oras para mag-subscribe. Ang bagong logo ay medyo kakaiba kumpara sa orihinal na disenyo ng minus isa. Bagamat malinaw na abstract na representasyon ito ni Godzilla, dahil makikita mo ang maliit niyang ulo at pinalaking dorsal plates, parang ibang-iba talaga ang itsura nito. Kahit yung dash ay iba na rin, na siguradong may dahilan. Hindi nila ito binago ng walang dahilan.
Sabi ng ilan, kapag inikot ang logo, mukha raw itong bagong halimaw. Baka bagong version ito ng Ghidorah, kasi parang may mga sungay at mahaba, parang hydrolikong leeg. Kung minus zero ang pamagat, anong halimaw pa ang may zero sa pangalan? Oo, Monster Zero. Sa tingin ko, malayo na yon. May ilan na nagsabing nakita nila si Mothra doon, pero di ko alam kung paano. Isa pang tingin ang pinaka nalilito ako dahil sa dulo ng logo ay parang makikita mo ang anyo ni Hedora habang lumilipad. Pansinin ang mahaba, halos likidong buntot at sa harap, makitid na hiwang may mata. Mukhang sinadya talaga ang disenyo at pati na rin ang pamagat na Godzilla 00 ay parang mga mata ni Hedora na nakatitig pabalik sa'yo. Madalas kong isipin na kalokohan lang ito dahil si Hedora ay mula sa pinakakontrobersyal na pelikula ni Godzilla. Dahil ito ay mas avant-garde na pelikula na gumamit ng mas eksperimento na paraan ng paggawa ng pelikula na nag-iwan sa mga manunood na parang dayuhan noon. Bakit gugustuhin ng Toho na balikan ang isang halimaw mula sa pelikulang sila mismo ay kinamuhian? Sa totoo lang, sinabi ni Takashi Yamazaki na gusto niyang i-remake ang Godzilla vs. Hedora. Sa New York Comic Con, sinabi niya, "Sa tingin ko, panahon na. Si Hedora ay isang napakamakabago at kakaibang kaiju. Iniisip ko kung anong biswal na pahayag ang kaya nating gamit ang teknolohiya at kung gaano na ito kalayo. Iniisip ko paano gagalaw ito. At sa tingin ko, astig talaga ang remake na yon." Ang Minus Zero ba ay remake ng Godzilla vs. Hedora? Mukhang malaki ang posibilidad na kunin ng pelikulang ito ang mga katangian at ang halimaw mula sa pelikulang iyon at isama ito sa sequel ng Minus Isa. Pero paano kaya lilitaw si Hedora? Mananatili ba siyang alien na kumakain ng polusyon sa daigdig o mag-iimbento sila ng bagong pinagmulan? Sa huli ng Minus Isa, ipinakita na buhay pa si Noriko pero may mga halatang peklat. May itim na mantsa sa kanyang leeg na makikitang dahan-dahang gumagalaw habang lumalaki at kumakalat sa kanyang katawan. Simula na kaya ito ng mas malaking mutasyon? Senyales ba ito na magbabago siya at magiging Hedora gaya noong 80 katawan? Katulad ng horror na The Fly, kung saan nakita natin ang karakter ni Goldblum na nagbago mula sa isang normal na tao patungo sa isang nakakadiri at nakakatakot na halimaw. Maari kayang tuklasin ni Yamazaki ang ganitong bagay? Pero sa serye ng Godzilla, nakikita natin si Noriko na unti-unting nagbabago at nagiging isang nakakatakot na halimaw. Tiyak na bibigat ang puso ni Koichi habang unti-unti niyang nawawala ang mahal niya, na akala niya'y nawala na noon. Sa isang panayam kasama ang direktor, sinabi niya na gusto niyang gawing mas madilim pa ang Minus Zero kaysa sa Minus Isa, kaya maraming puwang para sa mga nakakalungkot pero posibleng nakakatakot na mga kwento tulad nito.
Gusto ko ito dahil ang Godzilla vs Hedora ay isa sa paborito kong Godzilla films. At astig itong makita gamit ang modernong effects at mas nakakatakot na approach. Gayunpaman, may isa pang pangunahing teorya tungkol sa logo na halos 99% akong kumbinsido. Sa loob ng G, tila may babaeng nagdarasal. Makikita mo ang kanyang nakayukong ulo, nakataas na kamay, at umaagos na buhok. Siya kaya si Noriko? Maaaring simbolo ito na magkaugnay na sina Godzilla at Noriko bilang isa, na pinagdugtong ng G-cells sa kanyang katawan. At ang kanyang posisyon sa pamagat ng Godzilla ay nagbuklod sa kanila at maaaring nagbigay pa ng pagkamakatao kay Godzilla. Tulad ng koneksyon nina Gamera at Asagi na nagbago sa kanya mula sa puwersa ng pagkawasak tungo sa mas balanseng puwersa ng kalikasan. Maaaring ang pamagat na minus zero ay nangangahulugang neutral, hindi mabuti o masama. Nabalanse ito ng koneksyon ni Noriko kay Godzilla, na maaaring magbukas ng pinto para kay Godzilla na lumaban sa ibang mga halimaw, posibleng si Hedora. Pero sa tingin ko, hindi maganda ang kahihinatnan ni Noriko dahil baka tuluyang lamunin ng mutasyon at wakasan ang buhay niya. Walang kayang humawak ng ganyang lakas. Kawawang Koichi, kahit magbago siya, haka-haka lang iyon. Kung magagawa ito ng tama, mapapalawak nito ang inaasahan natin sa pelikula ni Godzilla. Maaaring ilayo tayo ng Godzilla Minus Zero sa ibang direksyon sa magandang paraan. Maging ito man ay ang matagal nang hinihintay na pagbabalik ni Hedora, ang malungkot na pagbabagong anyo ni Noriko tungo sa pagiging hindi na tao, o ang simbolikong ideya na magkaugnay na ngayon sina Godzilla at ang sangkatauhan. Ang pamagat na Minus Zero ay malinaw na may layunin. Ipinakita ng minus isa ang pinakamababang punto ng sangkatauhan dahil sa sarili nitong pagkakamali. At si Godzilla bilang sagisag ng sakit na yon. Maaaring ang minus zero ay sumisimbolo sa balanse, kung saan nagsasanib ang pagkawasak at pagsilang para lumikha ng bago. Pero ang mga malaking tanong ngayon ay, nagbabago na nga ba si Godzilla tungo sa isang bagong anyo? Isang bagay na higit pa sa pagiging isang halimaw? Si Noriko ay maaaring susi sa pag-unawa sa kanya o maging susunod na takot mula sa kanya. Kung babalik si Hedora, ano ang magiging epekto nito sa hinaharap ng serye? Ano man ang mangyari, isa lang ang tiyak, hindi pa tapos si Takashi Yamazaki sa pagwasak ng ating puso. Maaga pa para sa pelikula kaya pwedeng saan man mapunta ang kwento. Mas gusto mo ba si Hedora o mutated na tao? Mag-comment sa ibaba. Ayon sa Toho, magkakaroon ng worldwide release ang Minus Zero na sana ay sabay-sabay at hindi pa isa-isa. Kung susundin ang schedule ng Minus One, asahan ang unang teaser ng Minus Zero sa Hulyo 2026 at palabas nito sa dulo ng 2026.
Asahan ang malalaking bagay sa susunod na taon pagdating ni Monarch. Legacy of Monsters Season 2 Godzilla The Great Clash Ride, ang Godzilla X Kong Supernova Trailer, at ngayon Godzilla Minus Zero. Magandang panahon para maging tagahanga ni Godzilla. Kaya mag-subscribe at pindutin ang notification button para maging residente ng Dangerville ngayon. At siguraduhin i-like ang video na ito para sa mas marami pang Minus Zero na nilalaman. Ako si Alistair at magkikita-kita tayong mga residente sa susunod.